Yan. Yun. Yun. Malaki.
Paknungi pa sa ano, paknungi, paknungi.
Ha? Oh, oh.
Grabe man ang pangawit mo, Bord.
Boards, pabalabaga boards. Sima boards oh. Boards oh.
<laughs> Nagutom na.
Yun oh.
First time ni Diba?
Suka mga boards.
Sa ito. Pamalo na pamalo.
Bagang. Wow.
Kitchen dali na.
Naghahanap sang kimpit. What's back mga boards? You know. Welcome back mga boards. <laughs> Pupunta kami ngayon mga boards doon sa laot. At adventure natin ngayon mga boards. Rentex at Rapala. Yung kasama kong dalawa. Let's go! Yan boards, mga kasama kong malalakas. May-ari ng malaking bangka. You know, Boards Rodel, Kinista, Boards Andro. Napakaganda ngayon ng panahon mga boards. Napakalinaw. Yan oh. Ito nga pala mga boards ang ating gagamitin ngayon. Yung Rapala mga boards. At saka yung Rentex, pang isdang batalay or yung needlefish. Yan oh. Yan mga boards, subukan na natin itong pangmalakasang Rentex. Ay ano, <laughs> Rapala. Yun oh. Yan. At si Boards Rodel naman mga boards, Rentex, yun oh.
Malakasan.
Malupit to sa mga batalay, malupit. <laughs> Bebe. Yun oh. <laughs>
Basi ka pa yun.
At ito naman gagamitin ko boards. Yun oh. Tatlo.
Araw.
Yun oh. Ano yan boards? <laughs>
Hila-hila lang mga boards.
Yun mga boards. Kinain yung Rapala ni Boards Andro. Boards, one boards ganso. Yun oh. Siguraduhin mo boards. Ito na. Ayaw pagluagi boards. Yan. <laughs> Natataranta na si Boards Andro. Yan. Ito na. Kinain yung Rapala natin boards. Aspasi boards. Yun oh. Medyo na hirapan pa. <laughs> Ito na mga Bordz. Si Bordz Andrew yung hatak at si Bordz ay naman yung, si Bordz Rodel naman yung titira.
Titira.
<laughs> Yan ang ganso na yan, Bordz. Paglapit ng isda, gagansuhin. Yan na.
Ito na.
Na.
Ako na.
Kayo na. Ikaw na, Bordz. Ayan na.
Ang kinakabahan ako sa unang pagka.
Kinakabahan din ako mga Bordz. Kinakabahan kaming tatlo. Yun oh. Sana kaya yun? Na, Bordz. Lapit na. Yan. Yun. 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 Malaki.
Na ano ininakuan mo kay mulmog man.
Wow! Napakalaki boards oh. Napakatalas ng kanyang mga ipin.
Ada di surat yan. Walang pag-alinlangan.
Yan.
Minahal mo ako.
Welcome sa Nagurang Island mga boards. Nagurang Island mga boards. Diyan tayo dadaong mga boards. At dyan natin lulutuin yung huli nating barakuda. Let's go. You know. Yan boards, oh, white sandbar ng Nagurang Island. Ano? Napakalinaw ng dagat. Yan po, no? Diyan tayo magluluto boards sa white sandbar. Sandbar ng Nagurang Island. Yun. Diyan oh, may kabahayan. Napakalinaw dito boards. Sarap maligo. Daong tayo dito boards oh. At marami din ditong nakatira. Wow! Dito tayo boards. Napakagandang isla. At napakaputing buhangin. Yan boards oh, ang The Mariners. Welcome sa Nagurang Island mga boards.
Tamo kayo, sugat sini, pauli na kami.
Yun oh. Magluluto ni na boards Andro. Ito boards ang ulam <laughs> natin for today's video. Wow, ang laki. <laughs> Rumpi mga boards.
At simula na nga ni Bordz ay ang magkatay gamit ang espada ni Panday. <laughs> Yun o. <laughs> Ang Bordz. Yay.
Yay.
At yung kalahati lang Bordz ang ating titirahin.
Tapos
Pangkilaw Bordz.
panggilaw.
Jutay la.
Sige. Uy, susu.
Jutay la.
Laki ni nga tao.
Noon, tama na, tama na.
Ha?
Dako na.
Ay, aba. Bitin ina.
Dako na.
Ha?
Yan.
Adi, adi.
Pangkilaw.
Ito Bordz, ang ganda ng kanyang laman. Wow. Pangkilaw yan mga Bordz. At yun naman ay pang
Tinula.
sinigang. Sa. Una mo kung para katayin na tunay. Ito na Bordz, ang ating pang-ihaw. Wow. Yan oh. Pang-ihaw. Baw, ito yung Bordz oh. Pangkilaw at pang sinabaw. Wow. <laughs> Sinigang. Oops, update lang mga Bordz. Ito yung para sa ating kinilaw, para sa sinabaw. At yan ang ating lulutuin. Wow. Grabe. Tirahin na natin ito mga Bordz. Yan, hiwaan natin. Yan. Tapos lagyan natin ng kunting asin para pasarapin. Oops! Lamasin natin Bordz ng asin. Yan. Tapos dito naman sa harapan. Tapos ilagay natin dyan.
Sa loob yan.
You know? Bagang.
Survive.
At ganito lang Bordz, tirahin yung kinilaw. Tanggalin muna natin tong mga ano Bordz. Oh.
Alikabok.
Ito.
Yung mga alikabok, tinatanggal niya.
Nakita ko to Bordz na tutunan ko to sa Japan.
Uy, wara na tulinan.
Uy, aso.
Ito ang pagkarigo.
Kura na. Tudla. Kaya wow. Ano? Kunin natin to Bordz.
Itong damo ng lugdan.
Ano natin dyan.
Sayang.
Tapos, Bordz, oh. Kunin natin tong balat. Yan.
Bordz, pwede na luto, Bordz.
Ha?
Ito na kabukal.
Bordz, oh. Kunin natin tong balat Bordz. Ano? Yan. Dahil ano yan, matigas-tigas yan.
Bagan halo.
Yan. Yan. Tapos ito na yung laman natitira.
Sige, uga na. Uga na.
Pwede na dapat ang sinugba. Yan.
2 minutes na yun.
At hugasan ng mabuti. Yan Bordz, oh. Hiwain lang natin Bordz ng cubes. Yan, oh. Yan. Tinula.
Chipoy kano.
Yan na Bordz. Tapos hiwain lang natin Bordz ng cubes.
Adam.
Yun, oh. Parang pamain sa ano? Pamain sa pangawil.
Yeah.
Yan.
Wow!
Yan.
Puting-puti.
Puting-puti. Fresh na fresh ang laman. Wow!
<laughs> Yan Bordz.
Ah, disipak, nakaihaw tayo itong balo.
Ito na Bordz, oh, ang ating mga ingredients. Lagay na natin sa ating kinilaw.
Bagan magabalyuan lang kami ni Bordz. Bagan ituno niya ang cellphone sa akong pagkakuha niya panggawin.
<laughs> Nan sa amin Bordz. Baka ang ginakulbaan. <laughs> Ginakabahan.
At yun, no?
First time ni di ba? <laughs>
Suka mga Bordz.
Sa ito. Pamalo na pamalo.
Ating tinula mga Bordz.
Grabe na.
Yan. Yan natin ang ating mga ingredients.
Mapi yung lagi dengan pag-inom.
Sinigang. Birds. Na natin mga birds. Isap na.
Dito ka sa likod.
Yan, no. Wow! Yon mga birds. At mag-aantay lang kami birds na maluto yung ating masarap na ulam. At yun. Shoutout kay Birds Rodel dyan, oh. <laughs> Ay mga ari ng malaking barko na to. <laughs> The Mariners. Nakatadhana talaga ang malaking isda dito. Diyan, oh, naka kanan check. Bagang. Bagang. <laughs> Laki. Wow.
Ayo ayo man sa ba.
Oh, fight game.
Yun, no.
Yun, oh. Inihaw. Inihaw check. Wow. Ini na tao, iba ko nag-istorya. Ginatupad niya kayo.
Sira na. Siguro na picture na.
Kung pakitang kikisan ko, no.
Magbukod pa kadi magbalo na sila no.
Binaliktad na nga mga birds.
Reels reels lang siya no.
Wow.
Kan maluya man sa
Wala ulit ang kimpit sinidali na.
Naghahanap sang kimpit.
Ay.
Yun mga birds. At kakain na kaming tatlo. Ito na birds, oh. Ito na, oh. <laughs> Simulan natin sa kinilaw na barakuda. At inihaw na barakuda. At <laughs> tinulang barakuda. Isang kalderong kanin.
May halong barakuda.
<laughs> Wow! Hindi ka mapasok.
bagan diskalop.
<laughs> Ataw. Sampuli birds. Na, sampuli. Apaw, isa ba, isa ba? <laughs> Saan ba birds?
Saba saba.
Ah, birds, oh. Kinilaw. Abaw! Oh, ni Birds Andro. Sabo na birds.
Get.
<laughs> Tulon pati baso. <laughs> Yun mga birds, kain tayo.
Kaya na mga birds.
You know. Kanin. Una tayo birds sa kinilaw.
Anong lasa niyo?
Ah.
Sampulan natin birds yung kinilaw with
Isda.
Hindi ah.
kamatis at sili.
Ban isda.
You know.
Ato na. Imo ni na. <laughs>
<laughs> Salamat. Kinilaw. Wow. You know. Sarap. Wala mga birds.
No.
<laughs> Bordz, sampulan. <laughs> Sampulan natin to, Bordz.
Halaga lisan kay galida Bordz.
Hindi kinuha ng dalawang kasama. <laughs> Kaya tirahin na natin yung mata. You <laughs> know? Wow! <laughs> Nag-ano ito? Bordz, mamili ka. Sabaw, inihaw o kinilaw.
Ati gihapon sa Bordz. Iyay an unod.
All of the above.
Grabe.
Iyay.
<laughs> Bordz, sampulan mo, Bordz. Yan, oh.
Mainit.
Ganyan kasarap, Bordz, ang karne ng barakuda. Wow! <laughs> Ikaw, Bordz, gaano kasarap para sa iyo ang karne ng barakuda?
Inihaw. Yo. Yummy.
Nakaka mulai ito nagurot pero bastante sa
Kinilaw, Bordz.
Tama ni.
Oh, inihaw.
inihaw.
Kuha tayo, Bordz, ng inihaw. Yan, oh. Grabe yung kanyang laman.
Grabe mga bro.
Grabe, sarap. Wow! Sausaw natin dito sa kinilaw. So, inihaw. Sarap. Tapos kanin. Kumusta? Busog na ba?
Hindi pa. Maya-maya pa mga Bordz.
Natuna pa.
Ay.
Ano ko
Kaba.
Ano? Nagadanlak. Galing manumat.
Nam-nam.
Galing piling.
So, marami pang natira. Pero yung dalawa kong kasama, mga busog na.
Hindi pa.
<laughs> Ano, Bordz? Busog na, di ba?
Busog na. Busog na.
<laughs> Grabe. <laughs> Grabe, Bordz. Oh. Sarap pala ng barakuda. Yung ganitong kalaking barakuda. Yan, Bordz, oh.
Pero pagliga sila niya, may maturog.
Bordz, itapon na natin to, Bordz. Hindi namin naubos eh. Tapon na namin.